Uy! Bro, umakyat sa puno, bro. Kalawgaw to. Uy! Umakyat sa puno. Isang pagkakamali mo ang umakyat ka dahil makukorner ka. Ayan.
Oh.
May kasama, bro.
Ha?
May kasama nandun.
May kasama. May kasama, bro.
Ayaw mong bumaba dyan, puputulin ko to. Yan na, yan na. O ano.
Yan na, yan na. Eh. Lumipad yung gabay niya, bro. Yung gabay niya. Layo. Iniwan siya ng gabay niya. Yung gabay niya dun. Wow. Yeah. Da. Da. Kailangan pa. Hirap hulihin. No bro, patali na natin to.
Eh, patali natin.
Ayan. Bro, hulihin natin yung isa.
Bro. May biglang tumalon doon, bro.
Hulihin muna natin yung isa. So, yan mga ka-explore. Hindi po yan namin tinapos. So, pinanghina lang yan ni kaibigan. So, at pinawalan ng malay. So, babalikan namin to. Isasama namin to pauwi. Hulihin muna namin yung kasama niya para maubos namin sila dito sa area na to. Tara bro, sundan natin yung lumipad kanina.
Bro, dito, bro. Oh. Lala, huwag kang lalapit, bro. Sige, sige. Sige. Makbo, takot ka pala eh.
Ingat ha.
Sige, sige. Yun na, yun na.
Sumusumok-sumok siya sa damuhan, oh, parang gorilla.
Oh, yun.
Ha?
Yun, nakaitim. Ayan o. Ayan, ayan, ayan.
Hasan?
Ayan, ayan, ayan. Ayan o, nakaitim. Oh, lumabas yung ano. Ayan o, nakaitim. Yan o, yan. Nakaitim.
Yung sa may ano, may lukay?
Oo, sa likod. Tatago. Pagkapangin ko dito, bro. Oh. Parang nakalata yata. Oh, ayun, ayun. Parang nakalata yata.
Bro, nandito na bro. Ito, nandito na mismo sa harap ko.
Bro, inatake ako ng bubuyog.
Bro, nandito bro. Ito. Ayan.
Eh. Parang natamaan mo, hindi? Tamaan yun ah.
Napuruhan yun. Pero sadyang napakalakas lang talaga.
Parang natamaan yun bro kasi tumalon eh. Bro, andito bro. Parang may dinadamdam na bro. Parang natamaan na.
Ayan.
Yan o.
Baka namimilipit niyan sa sakit bro. Oh, yung ginagamit natin ay hindi naman talaga pang patal, no? So, huhulihin natin to ng tutulungan natin to maibalik sa normal.
Oh.
Bro.
Saan yun? Ha?
Patalon-talon siya dito, bro. May ano na?
Bro, nandito bro.
Ha?
Nandito.
Saan?
Lika, lika, lika.
Saan?
Ayan.
Da. Di. Ay, bro! Bro! Dito, bro! Napaka ano? Di.
Napakalakas niya.
Lakas niya, bro.
Mas malakas siya kaysa nung kanina. Nung una nating nahuli.
Oo nga. Inatake ako eh.
Wala bro, wala bro. Parang lalaban bro.
Huh.
Lalaban yata to bro.
Oo.
Lalaban siya, lalaban.
Huh. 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 Di.
Ang lakas niya, ang lakas.
Oh, lalaban siya.
Dito na dito. Napakalakas niya. Bro, bro, bro. Ikutan mo dun bro. Ikot, ikot ka dun. Diyan, diyan, diyan. Diyan, diyan.
Dito, bro.
Ay, ikot, ikot ka dyan. Oh! Hala, lakas bro.
Kidlat. Apoy. Kidlat. Apoy. Tsa. Tsa.
Oh, salamat kaibigang Ibatan. Paluwain mo bro, paluwain mo bro.
Sige, sige.
Bigyan mo.
Kidlat. Tsa.
Ayan, lumabas na.
Sige, sige.
Ha?
Ayan, humihinga pa bro. Maganda to. Hindi natin nadali dahil tutulungan natin itong makabalik sa normal.
Mabubuhay pa yan pag ano, magising siya.
Itabi muna natin to dahil kawawa. Kasi dalawa itong nahuli natin ngayong gabi. Sige.
Huli natin yung pangalawa na. Pangalawa na yung nahuli natin.
Bro. Parang may naamoy akong iba sa paligid bro.
Kanina pa ako nakapansin yan bro.
Ay, ang baho, ang baho.
Kaya nga.
Meron pa. Meron pang nagmamasid sa atin dito.
Meron pang kasama yata.
Meron pa, meron pa.
Hanapin natin yung kasama niya bro.
Bro, nandito bro. Ang baho, ang baho.
Ayun bro. Ayun.
Dito.
Ayun, ayun, ayun. Ayun.
Ayun, nahirapan pang umakyat.
Hirapan umakyat. Natamaan na yun bro. Medyo nahina na.
Medyo napagod na rin ako sa takbuhan kanina. So, mahuhuli pa rin natin yan bro dahil
Na siguro yung dalawa na huli natin, alaga niya yun.
siguro.
Oo. Yung dalawang alaga mo. Nahuli na namin kanina. Kung matapang ka, lumapit ka. Hindi ka makakawala. Oh, yun, tumalon.
Matapang ka, lumapit ka. Hindi ka na makakawala. May nakuha na kaming bato sa kasama mo. May nakuha na kaming bato sa kasama mo. Yun.
Uy.
Go.
Nang babato bro, nang babato. Medyo alanganin din siyang susugod sa atin.
Hindi yan susugod bro.
Parang kahit malakas siya, parang may pagdadalawang isip din siyang umatake. Baka madali rin siya.
Kaya nga.
Nag-iingat rin siya.
Hindi yan makakalayo sa atin bro kasi andito ang dalawang bato na nakuha natin sa kasama niya kanina. Siguro gusto niyang kunin yon. Huwag mong ilabas yun bro.
Hindi ko bibigay sa kanya yun.
Tago mo talaga yan. Kaya magkumpiyansa sa paligid. Oh. Ayun, ayun. Yun bro.
Saan papunta yun? Ha?
Yung kasama niya bro.
Ano?
Yung kasama niya. Yung kasama niya. May kasama siya.
Ha? May kasama?
Ayun oh.
Uy. Andito na naman yung baka.
Wow. Atras bro, napakatapang bro.
Napakatapang bro. Napakatapang. May aso pa.
Ayun oh. Oh. Kumitirik yung mata.
Matirik yung mata bro.
Kumitirik yung mata, oh, napakatapang oh. Yun. Ayun, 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 ayun.
Bro, nandito bro. Dito, dito.
Oh, oh, may kamay. May kamay. Oh.
Nandito bro. Bro, nandito.
Lumilipat. Lumilipat, bro. Lumilipat. Ito. Saan? Nawala, bro. Nawala. Ingat bro. Itago mo yan. Kapa. Wow. Oh. Oh. Ye. Oh. Oh. Itago mo yung kapa, bro. Ha. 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 Wow. Marami sila dito, bro. Marami sila dito. Marami sila dito, bro.
Atras. Atras bro. Tara, tara, tara. Marami sila dito. May mga kasama sila doon. Yan, mga kasama sila.
Bro, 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 bro.
Tara. Bro.
Baka may marami pang tik-tik doon. Puntahan natin yung may maraming aso.
Ha?
Nandun, nandun, nandun. May maraming aso, nandun banda.
Tara, tara. Tara, tara.
Tara, babalikan lang natin to. Tara. Tara, tara. Hindi naman.
Yun, nakuha niya balik oh. Nagpapahabol bro. Oh, yun.
Hindi na pwede to.
Wala dito bro. Wala dito bro. Wala. Balik, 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 balik. Wala.
Nandito bro.
Ha? Oh, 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 ay, ang tigas bro. Ang tigas. Oh, oh, kunin, kunin mo. Ay. Ah. Oh. Tiyak, nangihina. Nangihina.
Putik tiil ka.
Muntik pa tayo nun ah.
Napilitan tuloy akong gamitin yung pangpatal.
Kaya nga. Bigla lang siyang ano? Lumitaw.
Yung pinakaano niya.
Ja. Kirig-kirig. Ja.
Bro.
Bro.
Wala bro. Iligpit na natin to bro.
Sige, sige. Kidlat. Apoy.
Tsa.
Da, ayan. Tapos ka.
Ang gabay niya bro ha.
Linisin natin to bro.
Sige, sige. Tsa.
Ang dami, dumadami na yung putyukan bro. Sunugin natin to bro. Wala na tayong nagagawa bro dahil napilitan tayong tapusin siya. Sunugin natin, sunugin natin.
Sige.
Tara, tara. Yung lighter, yung lighter.
Ito bro.
Sige. Ang dami putyukan bro. Ah. Yun, lumilipad-lipad. Patayin natin yung ilaw bro.
Sige, sige, sige.
Susunugin lang natin to.
Kasi maraming ilaw, maraming putyukan. Yung ilaw ang sadya ng mga putyukan.
Yoga.